Sa likod ng DongYan love story, may iniwang puso. Sino kaya sila? Natin kay Antoinette Taus. Bago pa ang DongYan, si Antoinette ang unang naging girlfriend ni Dingdong Dantes. Sila ang tambalan sa kilalang show na T G I S noon. Pero, tanong, bakit natapos ang relasyon nila? At paano nga ba siya naapektuhan nang dumating si Karylle sa buhay ni Dingdong? Pagkatapos ni Antoinette, si Karylle ang minahal ni Dingdong. Anim na taon silang naging magkasintahan. At ayon sa ilang source, umabot pa sa punto na nagpropose si Dingdong kay Karylle habang nasa isang beach vacation. Pero isang araw, tila biglang nagbago ang lahat. Tanong ng mga fans, bakit parang bigla na lang nawala si Karylle sa eksena? Pagkatapos ng Marimar, unti-unting lumalapit si Dingdong kay Marian. Sobrang lakas ng chemistry nila sa T V, pero sa likod ng camera, may bumibitaw ng mga salita, inagaw, nang agaw, naagawan. Pero tanong, kung si Dingdong ay committed noon kay Karylle, bakit tila sa ending, si Marian ang pinakasalan?